Kumusta, mga kababayan? May breaking news tayo na magbabago sa buhay ng milyon-milyong senior citizens. Sa Pilipinas, ang matagal nang hinihintay na six thousand monthly pension ay finally na-approve na. Hindi ito clickbait, totoo ito. At nandito ako para ipaliwanag ang lahat ng kailangan nyong malaman tungkol sa game-changing development na ito. Pero bago tayo mag-dive deep sa mga detalye, kung interesado kayo na maging updated sa latest news at benefits na maaaring makaapekto sa inyo o sa inyong mga mahal sa buhay, siguruhin i-hit ang subscribe button at i-turn on ang notifications para hindi niyo ma-miss ang mga important updates tulad nito. Simulan natin sa incredible news na umabot na sa buong Pilipinas. Ang House Committee on Senior Citizens ay recently nag-approve ng House Bill pitong libo apat na daan at walumpu't dalawa na naglalayong magbigay ng monthly pension na anim na libo sa mga qualified na senior citizens. Ang groundbreaking development na ito ay nagdulot ng pag-asa sa milyon-milyong elderly Filipinos na nahihirapang mabuhay, lalo na sa mga challenging times na ito. Pero baka nagtaka kayo, ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa aming elderly population? At mas importante, kaya ba kayo o ang inyong mga mahal sa buhay ay qualified para sa benefit na ito? Ang journey patungo sa approval na ito ay hindi madali. Sa loob ng maraming taon, ang mga advocacy groups at lawmakers ay nag-push para sa mas magandang social protection para sa aming senior citizens. Ang kasalukuyang social pension na limang daan per month, na na-establish sa ilalim ng Republic Act siyam na libo siyam na daan at siyamnapu't apat o ang Expanded Senior Citizens Act of dalawang libo ten, ay matagal nang kinriticize bilang kulang para sa basic needs ng aming elderly population. Dahil sa tumaas na cost of living at healthcare expenses, marami sa aming seniors ang nabubuhay below the poverty line. Madalas umaasa sa kanilang mga pamilya o nahihirapang mabuhay mag-isa. Ngayon, tugunan natin ang burning question na siguro nasa isip niyo, sino nga ba ang qualified para sa anim na libo monthly pension na ito? Ayon sa approved bill, available ang pension sa mga senior citizens na animnapu years old and above, na hindi nakatanggap ng kahit anong pensyon mula sa government at private institutions. Kasama dito ang mga seniors na hindi beneficiaries ng Social Security System, S S, Government Service Insurance System, G S I S, o kahit anong pension providing institutions. Pero paano naman ang mga seniors na nakatanggap na ng ibang form ng pension? Completely ba silang excluded? Ang bill ay specifically nakatarget sa indigent senior citizens. Ibig sabihin yung mga mahina, may sakit, o may disability, at walang permanent source of income o regular support mula sa pamilya o kamag-anak. Crucial ito dahil naglalayong magbigay ng support sa mga pinaka-nangangailangan. Pero paano matatukoy ng government kung sino ang nasa kategory na ito? Ang Department of Social Welfare and Development, D S W D, ang magiging responsible sa pag-identify ng eligible beneficiaries gamit ang kanilang existing database at assessment tools.
Isa sa mga pinaka-common na tanong na natatanggap ko ay tungkol sa implementation timeline. Kailan ba talaga ito magsisimula? Ang bill ay kasalukuyang dumadaan sa legislative process. At habang na-approve na ito sa committee level, kailangan pa nitong dumaan sa maraming stages bago maging batas. Kasama dito ang approval ng House of Representatives sa plenary, passage sa Senate, at finally, ang signature ng presidente. Pero huwag mag-alala, i-update ko kayo sa bawat development na mangyayari. Pag-usapan natin ang financial impact ng program na ito. Tinatantya ng government na kailangan nito ng significant budget allocation. Pero ang investment sa welfare ng aming senior citizens ay nakikita bilang crucial para sa social development. Ang funding ay manggagaling sa iba't ibang sources, kasama ang General Appropriations Act at iba pang possible revenue-generating measures. Pero gaano kasustainable ang program na ito sa mahabang panahon? Ang bill ay may mga provisions para sa regular review at adjustment ng pension amount para ma-ensure na relevant pa rin ito sa nagbabagong economic conditions. Isa pang importante na aspect na dapat nating consider ay ang distribution mechanism. Paano makakatanggap ng pensyon ang mga qualified seniors? Inipropose ng bill na gamitin ang existing government distribution channels, katulad ng ginagamit para sa iba pang social welfare programs. Maaaring kasama dito ang direct bank deposits, cash cards, o over-the-counter transactions sa authorized payment centers. Ang goal ay gawing accessible at convenient ang process para sa aming senior citizens. Paano naman ang application process? Habang finina-finalize pa ang specific details, sinasabi ng bill na ang mga interested seniors o ang kanilang mga representatives ay kailangang mag-apply sa kanilang local social welfare and development office. Ang mga required documents ay malamang kasama ang proof of age, residence, at income status. Pero huwag mag-alala, binibigyang diin ng bill ang pangangailangan para sa simple at streamlined application process para hindi maging stress sa aming elderly applicants. Hindi ma-overstate ang impact ng pension increase na ito. Para sa maraming senior citizens, ang anim na libo per month ay maaaring maging difference sa pagitan ng pag-skip ng meals at proper na pagkain, sa pagitan ng pag-forgo sa essential medicines at pag-maintain ng health, o sa pagitan ng pamumuhay sa poverty at pagkakaroon ng dignified life sa kanilang golden years. Pero anong mga changes ang maaating asahan sa aming mga communities kapag na-implement na ito? Ipinakita ng mga studies na ang pagbibigay ng adequate social pension sa seniors ay hindi lang nag-improve ng quality of life nila, kundi may positive ripple effects din sa kanilang mga pamilya at communities. Kapag may sariling source of income ang mga seniors, nagiging less dependent sila sa kanilang mga pamilya, na nagbibigay daan sa kanilang mga anak at apo na mag-allocate ng mas maraming resources sa iba pang needs tulad ng education at investments. Lumilikha ito ng positive cycle ng economic empowerment across generations. Gayunpaman, may mga concerns na naitaas tungkol sa implementation challenges. Paano ma-ensure ng government na ang pension ay maabot ang tamang beneficiaries? Anong mga measures ang magiging in place para ma-prevent ang fraud o misuse? Ang bill ay may mga provisions para sa regular monitoring at evaluation, pati na rin penalties para sa mga mag-a-attempt na abusuhin ang system. Pero sapat ba ito para ma-ensure ang integrity ng program?
Ang role ng local government units, L G Us, ay magiging crucial sa successful implementation ng program na ito. Sila ang magiging nasa forefront ng beneficiary identification, validation, at monitoring. Pero anong support ang matatanggap nila para ma-handle ang additional responsibility na ito? Nagbibigay ang bill ng capacity building at technical assistance para ma-ensure na equip ang mga L A na ma-manage ang program ng effective. Tignan natin ang international examples. Maraming bansa ang successfully nag-implement ng similar social pension programs para sa kanilang elderly population. Ano ang matututunan natin sa kanilang mga experiences? Maaaring mag-adapt ang Pilipinas ng best practices habang kinoconsider ang aming unique social at economic context para ma-ensure ang success ng program. Isang interesting aspect ng bill ay ang provision nito para sa regular review at adjustment ng pension amount. Ibig sabihin nito, habang nagbabago ang cost of living, may mechanism para ma-ensure na meaningful pa rin ang pension. Pero gaano kadalas ang mga review na ito? At anong mga factors ang i-consider sa pagtukoy ng adjustments? Binibigyang diin din ng bill ang importance ng financial literacy sa mga beneficiaries. May mga programs na mailalagay para matulungang ma-manage ng mga seniors ang kanilang pension ng effective, gumawa ng informed financial decisions, at protektahan ang sarili mula sa mga scams o fraud. Pero anong specific support ang available? At paano ma-access ng mga seniors ang educational resources na ito? Ang communication ay magiging key sa success ng program na ito. Paano mai-inform ang mga qualified seniors tungkol sa kanilang rights at benefits? Nagmandate ang bill ng comprehensive information campaigns sa multiple languages at dialects para ma-ensure na maabot ang lahat ng potential beneficiaries. Pero paano naman ang mga seniors sa remote areas o yung mga may limited access sa information? Habang nag-aantay tayo sa implementation ng program na ito, importante na tandaan na isa lang itong step tungo sa better social protection para sa aming elderly population. Anong iba pang support systems ang kailangang palakasin? Paano natin ma-ensure na ang aming seniors ay makatanggap ng comprehensive care na hindi lang nag-address sa financial needs nila, kundi pati na rin sa health, social, at emotional well-being nila? Ang approval ng six thousand monthly pension na ito ay significant milestone sa social welfare history ng aming bansa. Kumakatawan ito sa pagkilala sa aming obligation na alagaan ang mga nag-contribute sa pagbuo ng aming bansa. Pero anong role ang maaaring gampanan natin bilang mga citizens sa pagsuporta sa initiative na ito at pag-ensure ng success nito? Tandaan, ang pag-stay informed tungkol sa mga developments na ito ay crucial, lalo na kung kayo o ang inyong mga mahal sa buhay ay maaaring qualified para sa benefit na ito. Kaya naman hinihikayat ko kayo na mag-subscribe sa channel na ito at sumali sa aming community ng informed citizens na may pake sa social welfare at development sa aming bansa. Habang tinatapos natin ang discussion na ito, tandaan natin na ang pension program na ito ay higit pa sa financial assistance lang. Tungkol ito sa pagbibigay sa aming senior citizens ng dignity at security na karapat-dapat sa kanilang golden years. Anong mga changes ang gusto ninyong makita sa kung paano trato at support ng aming society sa aming elderly population? I-share ang inyong thoughts sa comments below, at ipagpatuloy natin ang important conversation na ito.
Stay tuned para sa mas maraming updates sa developing story na ito, at huwag kalimutang i-share ang information na ito sa kahit sino man na maaaring mabenefit dito. Sama-sama natin, matutulungan natin na ma-ensure na ang aming senior citizens ay makakuha ng support na kailangan at karapat-dapat sa kanila. Salamat sa panonood, at makikita ko kayo sa susunod na video.